Sapagkat makakausap po natin ang Department of Agriculture sa katauhan po ni Assistant Secretary Arnel de Mesa, ang tagapagsalita po ng D A ASEC. Magandang uh, maulang tanghali po sa inyo sa D A. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Uh, magandang hapon. Magandang hapon po sa lahat ng nakikinig at nanonood.
Apo, si Drew Nacino po ito, ASEC.
Hi, Drew.
Apo, uh, ASEC, uh, hingi lang po kami ng uh, update sa inyo.
Yeah. Magandang hapon, Drew.
Ano na po ang, uh, anong stage na ho ba tayo dito sa A S F uh, vaccination? Uh, masasabi na ho ba nating uh, tagumpay itong uh, first phase or uh, itong uh, unang bugso po ng bakunahan?
Uh, base doon sa naunang laboratory test result, ay may nakita na tayo ng o presence ng antiba- antibodies. Uh, bagamat after uh, two weeks, normally hindi pa ganun karami.
Opo.
Ang expectation dyan, mga forty percent.
Mm-hmm.
And then after a month, dyan yung talagang karamihan na ng antibodies na develop up to ninety percent.
Mm-hmm.
But upon seeing na meron ng uh, nakikita na antibodies at apparently healthy yung mga baboy, uh, makikita natin uh, at, at this point, uh, though hindi pa kompleto, uh, iintayin natin yung, yung full uh, analysis nitong ating uh, bakuna, but uh, makita natin yung, yung promise ng bakuna at this early stage.
Mm-hmm. Opo. So, nakikita nyo, very promising naman itong uh, uh, bakuna.
Oh yes, uh, nakikita natin na uh, hopefully magtuloy-tuloy at uh, yung mga natira kasi na, na baboy ay uh, apparently healthy naman.
Op. Healthy. So, meron hong namatay pa. Kumbaga, after nitong, after bakunahan, meron hong uh, namatay din.
May namatay yung isa na pilayan doon sa isang farm. Doon naman sa kabilang farm, uh, it was not reported to B A I na merong comorbidity pala yung ilang biik na naturukan.
Opo. Mm-hmm.
So meron silang uh, sakit na hindi nalaman. So that caused yung uh, mortality rin after nine days na maturukan.
Ah, okay. Ang pinag-uusapan lang ho natin dito, ASEC, doon sa Ground Zero, kung uh, yung sampo na uh, Lobo, sa may Lobo, Batangas pa lang po ba yung pinag-uusapan?
Yeah, yes. Yeah. Ito yung sa Lobo pa lang.
Lobo pa lang. Okay, pero doon sa ibang lugar, meron na rin ho ba na vaccination program?
Yung sa ibang lugar ay uh, ano yun, uh, magtutuloy-tuloy naman at uh, ongoing din yung validation ng mga iba pang sites. Kung di ako nagkakamali, ay planong maubos yung naunang ten thousand at uh, ngayong darating na mid-October ay matapos yung procurement uh, doon sa balanse, doon sa six hundred thousand doses.
Aha. six hundred thousand doses. Ito ay libre lahat.
Ah, yes, uh, libre ito na ipapamahagi doon sa mga uh, farms, uh, commercial, semi-commercial at smallhold na nag-volunteer for this program.
Mm. Mm-hmm. Oh, okay. Pero ito ay uh, ang tanong ho ng mga magbababoy, mga hog, iba pa nating hog raisers, uh, ito ay magiging available din sa market in uh, due time uh, or in the next uh, few months, uh, ASEC?
Uh, Drew, kapag uh, ito ay nagtuloy-tuloy na maayos at i-review yan ng F D A kasi F D A may mandato magsabi na pwedeng ilabas for commercial purposes, and we're hoping na pag natapos itong ating uh, itong ating monitored release na to, yung controlled vaccination, ay magpupunta na siya sa commercial uh, vaccination.
Okay. Mm. Opo. Commercial vaccination. Though, pwede bang isubsidize lalo yung sa mga maliliit ho na hog farmers, uh, hog raisers, uh, ASEC? Uh, may, may mga ganun ho ba kayong mga uh, napag-usapan sa inyo pong mga nakaraang pong pulong kung meron man ho, ASEC?
Uh, nagbanggit si Secretary na itong naunang pondo na three hundred million uh, para dito sa six hundred doses, uh, posibleng may makuha pa na additional na pondo na makabili uli ng additional doses. At pag uh, gobyerno naman yung namili ay uh, mu- ano to, libre na ipapamahagi.
Opo.
At tama ka, Drew, ang priority natin yung mga smallhold.
Yes, mga small hog raisers. Pero ito ba nahahabol pa ito sa budget po for, uh, kasi di ba budget, uh, kaliwat kanan, mga budget hearing eh, for twenty twenty-five, naihabol pa ho ba ito?
Uh, hindi pa naman tapos yung budget deliberation.
Yes, opo.
So there are always attempts na maisama yung mga ganitong ano.
May pag-asa pa.
Yes, yes.
Opo. And of course, uh, bukod ho doon sa vaccination po, A S F vaccination, uh, ASEC, ang supply naman po ng baboy ho natin, uh, lalo ho, bare months ngayon, papara, kumbaga, pag ganito hong panahon, the usual, pinag-uusapan po natin, tumataas po ang demand. Uh, kamusta naman po ang supply and yung uh, presyo po?
Uh, Drew, uh, kahit meron tayong A S F, tuloy-tuloy naman yung ating mga repopulation programs. Uh, at the same time, yung ating programming for import, yung ating mga processor ay naka-program na yan bago pa man dumating itong holiday season.
Opo.
So we don't expect any shortages uh, sa karning baboy pagdating nitong holiday season natin.
Alright. Opo, bukod, uh, although uh, limited lam na lamang ho ang ating oras, uh, i, i- ano ko na rin ito, isisingit ko na rin ito, itong bigas at sa isda, unahin muna ho natin itong uh, isda kanina. Meron ho kaming uh, nabasa dito, may balita ho, ang, uh, ang uh, pamalakaya po ay uh, nananawagan sa inyo po, sa Department of Agriculture, na i-hold muna hanggat maaari or ipagpaliban or uh, stop muna ito pong uh, importation naman po ng uh, isda. Uh, more or less, tama ho ba yung ASEC? thirty-five thousand metric tons ang uh, plano pong uh, angkatin ng uh, Pilipinas. This, uh, tama ho ba? This coming October ho ba yan, uh, ASEC?
Ah, ganito kasi, Drew, eh, every year meron tinatawag tayo na closed fishing season, at pag closed fishing season, ah, dyan din natin tinatapat yung pagpasok ng ah, imported na mga isda.
Mm. Opo.
Kasi kung hindi naman tayo mag-import at closed fishing season, kakapusin yung supply natin at posibleng magkaroon ng ah, posibleng pagtaas ng presyo ng isda sa ating mga pamilihan.
Mm. Mm.
So ano yan, ah, matagal na yan na ah, nagkaroon ng Certificate of Necessity to Import na pinag-usapan at inirekomenda kay Secretary at ah, yan ay inuprubahan.
Opo.
At actually matagal na yan na panahon at ang advice nga dyan ay makarating ah, not earlier than ah, October para papasok dito sa ah, closed fishing season, at pag natapos naman yan ng January ay hindi na papayagan ulit.
Opo. Mm. Ar- yeah. So ito ay isang bagsakan lamang ho ito, Asec. Uh, hindi ho ito by face?
Ah, ano yan, ah, unti-unti rin yan hanggang sa matapos yung ah, closed fishing season ang pagpasok. Tsaka napakaliit lang na ano, hindi yan ganun kalaki kagaya ng mga nakalipas na panahon na umaabot hanggang sixty to one hundred thousand metric tons.
Minimal lang. Ika nga, opo.
Ito ay ah, ganitong kalimit lamang ah, para yung kung ano lang yung nirekomenda, yun lamang talaga ang pinay- pinayagan ni Secretary.
Oo, mas malaking volume yun. Mm. Mm-hmm. Ano nga, opo, ano ho ba ang inirerekomenda, Asec? Ano ho bang uri ng isda? G G pa rin ho ba? O ano, ano pa ho?
Ah, eh, ano to, mga small pelagic fishes, ah, normally yung ah, ah, galunggong, yung alumahan at saka yung bonito.
Mm-hmm. Galo, oo. Tap, pati tamban, di naman ba? Tamban.
Y- doon lang sa ano na yun, small pelagic fishes.
Small pelagic. All right. Doon naman tayo sa bigas. Uh, last but not the least, uh, of course, mahalaga itong bigas. Eh, Asec, meron din ho dito na actually last, uh, tama, last week, o nitong Tuesday ba? Uh, last week, nag-ikot si uh, Asec, ay, si uh, House Speaker Martin Romualdez sa ilang mga palengke sa, I, I don't know kung kasama rin ho ba kayo doon sa, uh, may taga-D A din doon na nag-ikot sa ilang pamilihan. Napansin ho nila, medyo bumaba na po yung presyo po ng uh, bigas. Ito ba, Asec, kay magtutuloy-tuloy na o ito'y sa mga ilang particular, uh, particular lamang na lugar?
Ah, Drew, yung huling report namin, ah, actually yung nakita ko, ah, yung presyo ng imported na bigas, at the lower end ng range ay nasa forty-two pesos, which is three pesos cheaper doon sa regular na regular milled rice na locally available.
Mm. Opo.
At ah, makita natin na available ito at least ah, lima doon sa labintatlong uh, pamilihan na minomonitor ng Department of ah, Agriculture.
Mm-hmm.
So we can see na meron ng mababang presyo ng imported na bigas sa ating mga pamilihan, and we're hoping na magtutuloy-tuloy itong pagbaba pa ng presyo ng ah, ating mga imported na bigas.
Kaya ba yan hanggang uh, kay, kahit uh, bago magpasko, Asec? Uh, may ganun bang uh, kayong, uh, kumbaga, kampante ba kayo na, uh, kumbaga, Buong holiday season, mababa ang presyo ng bigas.
Na- nabanggit na rin ni Secretary Tiu Laurel Junior na by October ay uh, talagang magkakaroon ng uh, significant changes sa pagbaba ng presyo at uh, inaasahan sa susunod na taon talagang uh, medyo uh, malaki na rin yung ibababa talaga ng presyo ng bigas.
Aha. Aha. No. All right. So, ang sana magtuloy-tuloy na, kung sana forever, yun ang gusto ng ano eh ng uh, ating mga consumer, uh, Asec, di ba?
<laughs> Uh, ma- though maraming factors behind that at uh, isa ito sa mga adikain ng ating Pangulo kaya nagkaroon ng E O sixty-two uh, na makatulong na maibaba yung presyo ng uh, bilihin, in particular itong bigas natin.
Mm-hmm. Sa makatuwid, uh, Asec, sa iyong pinupunto, nararamdaman na natin ang epekto ng E O sixty-two?
Uh, na iyan ay nagsisimula na, na nararamdaman natin uh, because of the so many factors, including itong uh, pagbaba ng E O sixty-two.
Mm, alright. Naku, sige, Asec uh, Arnel, maraming salamat sa iyong uh, pagpapaliwanag sa inyong uh, oras dito sa aming uh, himpilan. Sa mga susunod na araw, hingi rin po kami ng update po sa inyo sa mga iba pang isyu kaugnay po sa sektor ng agrikultura. Magandang uh, hapon po, Asec.
Magandang hapon, Drew. Mabuhay ka.
Salamat po si Assistant Secretary Arnel de Mesa, ang tagapagsalita po ng Department of Agriculture.
Salamat.
Balitambayan!
Alright, wala na po tayong oras mga katodo. Sumasapit na po tayo sa ating po pansamantalang pagpapaalam ngayong araw po na ito ng Baclaran Day. Ngayon po ng Miyerkules, September eighteen, twenty twenty-four, sa ngalan po ng buong tropa ng D W I Z at L U Channel twenty-three. Ito po inyong lingkod, Drew Nacino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Susunod na D W I Z Network News kasama sina Angelo Baino at Maine Barreto.
Pagsapit ng alas dose, bago ka mag-lunch o kaya nagla-lunch ka, dagdagan pa ang mga alam mo para hindi ka naman huli sa balita.